Kai Sotto pinostehan sa play na ito, may kasama pang pasimpleng siko pero Kaiju lumalakas na nga rin at hindi na ganon kadaling maitulak kaya naman good defense ang kanyang nagawa dito. Nakuha pa ng Gilas ang rebound. Maganda ang naging laro ng Gilas laban sa team ng Hong Kong at nakuha ng Philippine National Basketball Team ang una nilang panalo dito sa FIBA Asia Cup Qualifiers. Nakadikit pa nga ang team ng Hong Kong laban sa Gilas noong first half pero take over na ang Gilas sa fourth quarter at mas lalong lumobo ang kanilang kalamangan sa quarter na ito. Kai Sotto ang isa sa maganda ang ipinakita sa larong ito, fifteen rebounds at thirteen points ang kanyang naitala laban sa team ng Hong Kong. Hirap nga rin ang kanilang kalaban na umiscore sa loob ng paint kapag si Kai Sotto ang nagbabantay dito at sa height nga niya na seven three ay hirap rin talaga ang kanilang kalaban na makagawa ng puntos sa shaded area. Hindi naman nagpahuli ang ibang Gilas players kagaya nina Justin Brownlee, Kevin Quiambao, Jamie Malonzo, Dwight Ramos at lahat nga ng Gilas players ay merong ambag sa opensa sa game na ito. Gilas plays na nakita natin laban sa team ng Hong Kong, Tris Nescati pumasok para sa Gilas team. Kai Sotto defense naman ang sumunod sa play na ito at magtitirang alahoy na nga lang ang kalaban kapag pinilit nila na atakihin ang loob ng paint na merong isang seven footer na Kaiju. fifteen rebounds nga rin ang nakuhang rebound ni Kai at nakakadismaya ang height advantage ni Kaiju para sa kanilang kalaban at madaling nakukuha nga ni Kai Sotto ang rebound at walang nakakasabay sa kanya. Ito yung advantage ni Kai Sotto sa experience laban sa team ng Hong Kong. Tatlo-tatlong mga imports ang nakakalaban niya sa Japan B one B League na nakikipagsiksikan sa kanya sa loob ng paint. Dito nga pinisikal si Kai pero hindi nagpatinag si Kaiju. Maganda pa rin ang naging depensa, mintis ang tira ng kalaban, sa Gilas pa napunta ang rebound. Madalas nga rin na sumabit ang mga defender dito kay Kai Sotto at napupunta si Kaiju sa free throw line. Nagamit ni Kai Sotto ang kanyang height advantage sa game na ito, fifteen rebounds, thirteen points ang kanyang nagawa at madalas rin si Kai Sotto sa free throw line. Dito naman tumira ng tres si Malonzo, pasok ang kanyang tira at kung maganda nga rin ang shooting ng kakampi ni Kai o ng Gilas team ay hindi malayo na may laban tayo sa Olympic qualifiers at papalag tayo sa malalakas na teams dito. Minsan nakadepende rin talaga sa opensa ng isang team ang resulta ng laro at may kasabihan nga tayo na the best defense is offense dahil minsan kahit maganda ang ating depensa kung hindi natin na ipapasok ang mga libreng tira at panay ang mintis natin ay mapag-iiwanan talaga tayo sa score. Nasundan pa nga ang tres ni Malonzo at si C J Perez naman ang gumawa sa play na ito. Maganda kung napapalibutan nga rin si Kai ng mga Gilas players na maganda ang tirada sa three-point area. Bata pa nga sina Kai Sotto at A J Edu at kung palagi nga silang naglalaro ng magkasama para sa Gilas team ay papalag rin ang opensa at depensa natin sa loob ng paint. Pwedeng naging mahigit sa fifty ang tambak ng Gilas kung healthy sina Fajardo at A J Edu. Nakikita natin na may laban tayo dito sa Asia Cup kung kumpleto ang solid rotation natin ng mga bigs at kung yung line-up na ginamit ng Australia ang gagamitin nila sa Asia Cup, walang mga current N B A players ay magkakaroon tayo ng pag-asa na makuha ang gold medal dito sa FIBA Asia. Kampante nga rin ang Australia sa mga N B L players nila pero sa kalidad rin ng laro ni na A J Edu, Fajardo, Kai Sotto at Japeth Aguilar ay nakikita natin na kaya nilang sabayan ang rotation ng kasalukuyang Australia dito sa qualifiers.
Dito naman, ganda ng pasahan ni na Kai Sotto at Scottie Thompson. Ang resulta, isang highlight play, kinain ng dakdak ni Kai Sotto ang depensa ng Hong Kong. Maganda ang ginagawa ni Citizen, napakabalanse ng Gilas team na napapanood natin. At dahil na rin ito kay Justin Brownlee, alam niya kung paano balansehin ang Gilas team na ito. Kailangan natin na sulitin si J B habang malakas-lakas pa ito at sang-ayon ako sa apat na taon na gagamitin nga siya ng Gilas. Napansin kasi natin na sa laro ni Justin Brownlee, ang habol niya ay panalo para sa buong team at hindi nga rin ito madamot sa bola. Kung may open siyang nakita, binibigay niya kaagad ang bola. May mapupuntahan nga yata ang Gilas team na ito Kai Sotto, A J Edu, Japeth Aguilar, June Mar Fajardo, Justin Brownlee, Scottie Thompson, Dwight Ramos, Jamie Malonzo, Carl Tamayo, Chris Newsome, Calvin Oftana, C J Perez at Kevin Quiambao. All in tayo sa plano ni Coach Tim Cone at nakikita natin na lalaban sila para manalo kahit na dumating yung pagkakataon na sila naman ang madidihado laban sa malalakas na teams. Basta healthy at buo ang team natin ay may pag-asa tayong manalo at ma-upset ang mga heavyweight na mga teams dito sa Asia kagaya ng Japan, Soccer, Jordan, Lebanon, China, New Zealand, Australia at iba pa. Napaka-identical naman ng play na ito ni Kai Sotto sa play niya rin sa Japan B one B League. Tatlo ang nagbabantay sa kanya pero Kai Sotto dinakdak ang bola at dito naman sa Japan B one B League ilang ulit niyang kinuha ang rebound bago pumasok ang kanyang tira at tatlo nga rin ang malapit at nagbabantay sa kanya na naig ang height advantage ni Kai Sotto sa play na ito. Meron pa ngang sabit sa likod ni Kai sa play na ito pero Kai Sotto kinaya pa rin na umangat at maisalpak ang bola sa ring. Maganda ang Gilas team natin dahil isang bronze medalist at gold medalist sa Asian Games ang coach natin, siya rin ang may pinakamaraming panalo sa P B A at naging parte na rin ng coaching staff ng Miami Heat sa N B A Summer League. Wala na tayong hahanapin pa sa Gilas team na ito kung hindi ay maging healthy ang mga players natin, walang nakatagong injuries nang sa ganon ay one hundred percent ang galawan sa loob ng basketball court at yung consistency nila sa kada laro, lalong-lalo na nga yung tira nila sa three-point area ay kanilang maipakita. Narito pa ang ibang resulta ng laro sa unang araw ng FIBA Asia Cup Qualifiers. Australia panalo kontra sa team ng South Korea, eighty-five seventy-one ang score. Japan panalo rin kontra sa team ng Guam, seventy-seven fifty-six ang final score natin. New Zealand tinalo ang Chinese Taipei, tambak rin ang resulta, eighty-nine sixty-nine ang score. China pinagtatambakan rin ang Mongolia, eighty forty-nine ang final score natin dito. Thailand panalo kontra sa team ng Indonesia, tambak rin ang score. At ang Gilas nagawang tambakan rin ang Hong Kong, ninety-four sixty-four ang final score natin.